Tikman lang natin yung original flavor niya. Palaban yata tayo sa anghang nitong chili sauce nila. Tira! Ate Remeline, naku, magandang araw sa iyo at salamat sa pagpapaunlak mo sa amin dito na sa inyong tindahan na ilang taon na ang tindahang HOTSPOT Siomai?
Magandang araw. Ano na po, mga 2 dekada na po siya mahigit.
Wow, ang tagal na pala, no?
Opo.
Sa tagal nyo nang nakatayo, nagtitinda pa rin hanggang ngayon ng siomai, ha? Imagine siomai. Ano kaya ang binabalikan ng tao? Ano kaya ang kakaiba dito?
Na masarap po kasi yung siomai namin po, malambot po, pure meat po, homemade po talaga siya.
Homemade.
Pati po ang ano namin, chili garlic po.
Kayo din may gawa, ha?
Opo.
Ayan.
Homemade po siya lahat.
Nakita ko may parang siyang yung lalagyan ng kutsinta, no? Parang gano'n. Ba't nilalagay doon sa gano'n?
Opo. Nilalagay po namin siya sa cups para po mapanatili po yung pagiging juicy po niya, saka po para din po hindi maiwasan po yung pagkasira nung molo po, magkadikit-dikit po siya.
Ah, okay. Ayun pala nakakatulong pag hiwa-hiwalay kasi, no?
Opo.
O sa bahay kaya nga naman yung mga siomai kasi pagka dikit-dikit nasisira yung wrapper, no?
Opo, opo.
Sa tansya mo, ilan araw-araw na piraso ang tinitinda nyo?
Ano po, minsan po nakakaubos po kami ng 2 to 3 steamer po a day. Bukod po yung dun sa kabila po naming pwesto. Mga 1,000 plus pieces po yung na...
Ganun karami.
Opo.
Grabe, no? Ang dami, no? Sino ba ang mga madalas na customer nyo?
Yung halos paulit-ulit lang naman po sila yung ano.
Opo.
Minsan po, yung iba pong mga taga-mamalayong lugar po, kumukuha po sila sa amin ng ano po, mga yung frozen po, inuuwi po nila sa ano nila, sa bahay nila.
Ah, okay. Parang bulk order, ah.
Opo. With condiments na rin po yung binibigay po namin sa
Okay, I see. Sa presyuhan natin, Remeline, magkano ang presyuhan niyan?
pangmasa lang po, sa halagang 50 pesos, may 5 pieces siomai na po sila, saka 10 pesos lang din po yung rice. Bali 60 pesos po siya.
Yun. So, pwede nang kumain sa parang budget meal, ano?
Opo. Opo.
Kung gustong pumunta rito, ate, ano ba ang address ng HOTSPOT Siomai?
Ano po, dito lang po sa may Poblacion 3 po, tabi lang po ng munisipyo, sa Santa Cruz, Laguna po.
Ito naman, araw-araw kayo nagbubukas.
Araw-araw po kami bukas.
Ayan, at hindi nagsasara. Grabe. Uy, oh.
Hindi po, palit lang po ng palit. Halimbawa po, pag day off ko po pag Sunday, meron pong na, ano po, napalit po sa
How about, ate, yung oras na pwede silang bukas na or magsasara, ilan?
mga ano po, 9 po ng umaga po, bukas na po kami hanggang 10 p.m. po ng night.
Galing din, no? Hanggang gabi maraming kumakain, ha?
Opo. Opo, meron.
Talaga palang ano, no? Paborito. Kaya pala hotspot din, no?
<laughs> Opo.
Talaga pinupunta ng tao. <laughs> Ayun, Ate Remeline, maraming salamat sa oras mo, no? At syempre, titikman na namin yung siomai na yan, no?
Maraming salamat din po.
Kaya order na kagad ako ng ano, 900 pieces. Hindi, biro lang. <laughs>
<laughs> Thank you din po.
Ayan o, siomai edition na naman tayo. Siyempre, no, isa sa mga paborito natin kinakain po, no, itong talaga siomai, no. At habang bumabaybay tayo dito sa bayan ng Santa Cruz, Laguna, no, na, tumawag po ng pansin natin itong HOTSPOT Siomai, no. Ang dami kasi kumakain at marami, no. Tanongin ko po yung may-ari, eh, talagang minimum 1,000 pieces a day, ah. Tikman natin ano nga ba ang meron sa lasa, sa anong-anong special dito po sa siomai ng Hotspot. Wala munang kahit anong timpla. Tikman lang natin yung original flavor niya, yung karne, no? Parang bola-bola yung lasa ng nasa loob talaga. Sarap ah. Malasa. Wala pa pong ano ah. Tingnan natin ah. Enhance natin ng kalamansi. Ayan. Dagdagan ko yung kalamansi, no? Mas gusto ko po sa sausawan ng siomai, mas maasim. Ayan. At syempre, ito, homemade chili. Mukhang maanghang ah. Mapalaban yata tayo sa anghang nitong chili sauce nila. Ganda ng kulay. At, syempre, di mawawala, toyo. Yan. Dive in tayo ulit ha. Tikman natin ulit. With enhancement na, syempre. Baga may seasoning na po, no? Yan. Tira. Oh! Ang mga chili sauce. Ang sarap. Okay ah. Bigyan pa natin. Siguro, mga noy at mga kakay, no? Kung bakit ito dinadayo, pinupuntahan ng mga tao talaga. Because naman siguro sa kanilang kalibreng taon ng paggawa ng siomai, no? Mantakin niyo po. More than 20 years. Yan, dalawang dekada mahigit na gumagawa ng siomai. Pero nga, napansin ko po, itong siomai nila, ng Hotspot Siomai, medyo, I think sa akin lang po opinion at panlasa, may konting asukal. Manamis-namis eh. Banatan natin. Siyempre, siomai rice. Burrito, no? Pantawid gutom natin mga Pilipino, no? Mga estudyante, mga private company employees, even mga government employees po, no? Itong style.
Ang gagawin natin ngayon, anghang, okay ah. Dagdagan pa natin. Ang sarap. Masarap yung kanilang sausawan na chili, chili garlic. Forma na natin yan dyan. Wow. Tira. Bagay. Biyakin nga natin. Pakita natin yung loob. Mapansin nyo lang. Ayan oh. Para talaga siyang bola-bola, no? Yan po yung hotspot siomai, no? Ganyan kakalidad yung kanilang siomai. Sarap sa kanin. <laughs> Parang siyang mat na mat eh. Pwedeng ipanglaban to sa mga leading, no? Nangungunang nagtitinda ng siomai sa industriya ngayon, mga noy. Mga nakikita sa mall, nalaban to. Hindi ampaw, maganda ang kalidad, solid at talagang siksik yung laman, ha. Nakakain ng mga estudyante. Ito po yung nasa ko, mga estudyante yan. Nakisabay na tayo. Order lang ako sa 10 piraso, maubos ko na. Magandang pamartner, ha. Naku, totoo lang, pinupulutan ko rin po ito. <laughs> Pag minsan, nagsisession tayo, no? Bukas na alas 9 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Haba ng oras. Talaga nga namang, lalo po sa gabi ito, medyo nagagahan po namin. Mas lalo pa maraming kumakain, no? Ayan. Paspasan na natin to. Ayan mga noy, mga kain, syempre, meron pa akong reserva rito. Ako. Ito, pwede nyo dayuhin, ha? Pwede nyo puntahan po. O yan po, supportahan natin, no, Hotspot Siomai dito po sa bayan ng Santa Cruz, Laguna. Ayan. More than 20 years in the making itong siomai na ito. Kaya naman, ako pong inyong lingkod, Kuya Dex, no? Huwag natin kalimutan, 141 Akin Sol Party List, no? Ang ating pinopromote ng grupo ng party list na talaga nga namang tumutulong at ang layunin po talaga ay laging nasa pusong pagtulong. Yun yung mahalaga ngayon, no? Anyway, syempre pagmamahal po sa inyong lahat at maraming maraming blessings naman ang dumating sa atin, no? Yung kakatapos lang ng 2024, 2025 na. Ang daming panibagong pag-asa, oportunidad, no? Kaya kaya natin yan. Mga Pilipino tayo, syempre. Mga mahal, bye!